Ah, hello mga ah, sir, ma'am, good morning sa inyo lahat. Ngayon po ay mag alas nuwebe ng umaga at araw ng linggo, December seventeen. Ah, good morning sa lahat ng aking mga taga-viewer at taga-panood ng aking mga video. Ah, thank you, thank you so much sa inyong pag uh, panood sa aking video. Ngayon ay kagigising ko lamang dahil sa sobrang pagod kagabi at ngayon lang, ngayon lang ako nagising. At pagising ko ngayong umaga, naisipan ko na lagyan ko ng varnish yung ano, upuan namin na kawayan para gumanda-ganda naman konti at the same time uh, titibay ito. At ito yung aking mga ginagawa ngayon, uh, nagbabarnish sa upuan. Uh, habang ginagawa ko ito, uh, <clears throat> nag-ano rin ako, nagbabantay ng maliit namin na tindahan. Pagka mayroong bumili, uh, tinitigilan ko at binibigyan ko yung bumili. Kaya ganito yung mga ginagawa ko ngayong araw. At <clears throat> hindi pa ko natapos sa paglagay ng varnish sa upuan. May bumili. Kaya eh, pinost ko muna yung ano ko, yung video at binigyan ko. Kaya pagkatapos kong binigyan, ipinagpatuloy ko yung aking paglalagay ng varnish sa upuan. Uh, mga guys, uh, malapit ko nang matapos yung paglalagay ng varnish sa upuan at medyo gumanda-ganda na yung upuan namin na kawayan. Yan, pinakita ko sa inyo ang video, parang nagkaroon siya ng kulay. Uh, maganda na siya mga mga guys at uh, hindi ko pa natapos yung mga maliliit na bahagi, kaya nilagyan ko ito. At yan ang aking mga ginagawa. Sana masubaybayan niyo sa aking mga video ang aking mga ginagawa. At bilang ama sa tahanang ito, ginagawa ko yung dapat kong gawin. Uh, araw ng linggo ngayon, kaya nandito ako sa bahay at kasalukuyang nilalagyan ko ng varnish ang aking o, ang aming upuan na bakal. Ayun, natatapos na yata at eh, dito na naman sa kabilang side, uh, sa bandang giliran ang aking nilagyan sapagkat uh, na natapos ko na yung sa harapan. Kaya dito banda sa may side yung aking pinupunta, nilalagyan ng varnish ngayon. Kaya ayan, nakikita nyo sa video yung aking mga ginagawa. Uh, pinaikutan ko yan ng lagay ng varnish mga guys at uh, Sa bandang likuran na lamang ang aking nilalagyan. Ay mayroon pa namang natitirang varnish kaya kailangan kong ubusin ito para hindi masayang. Mga guys, yan na, malapit ko nang matapos sa bandang side at inano-anuhan ko na lang yung parang kinakalat ko na lang yung varnish para ah, magkasya sa likuran ng bahagi ng upuan. Yan ang mga guys, yung ginagawa ko ay paglalagay ng varnish yan sa bandang side. Ito yung makikita nyo sa video. At uh, nilagyan ko yung hindi pa nalagyan. Kaya pinipilis ko para magpantay yung kulay. Mga guys, ito yung mga pinakita ko sa inyo yung mga ginagawa ko ngayon. Ngayon lumipat ako banda dito sa kabila kasi mayroon pa dito hindi nalalagyan. Ayan. Kaya lalagyan ko ito para gumanda-ganda tingnan naman. Ito yung aking ginagawa mga guys. Yan sa bandang gilid. Yan, naglalagay ako dito banda sa kabila. Nilagyan ko ng varnish para gumanda. Gumanda yung upuan. Ayun, ah, kinakalat. Kinakalat ko yung varnish sa bandang kabila. Ayan na, yung mga guys, sa bandang likuran na naman yung ginagawa ko para maganda. Yan na, malapit ko nang matapos ito. Maya maya konti. Ayan, mayroon pang isang bahagi na hindi nalagyan ng varnish kaya yun ang pinupuntarya ko. Ayan, malapit na matapos mga guys at gumanda na yung aming upuan at uh, nakaya-aya ng upuan pag may bisita. Hindi tayo mahiya, mayroong upuan na na ma upuan ng mga tao na pumunta sa bahay. At sana masaya kayo mga guys sa aking mga ginagawa ngayong mga oras na ito. Araw ng linggo, andito ako sa bahay. Kaya yan, ginagawa ko ang pagbabarnis ng aming upuan. At maya-maya lamang ito mga guys, matatapos na ito. Kaya ah, masayang masaya akong tumingin sa upuan namin dahil nagkaroon ito ng kulay. Ayan, sa bandang likuran pa at sa bandang ibabaw, nilalagyan ko at uh, mayroon pang mga portion na hindi ko nalagyan. Yan, dito banda mga guys, so, sa bandang likuran yan. Kaya nilalagyan ko ng varnish yung mga parts ng upuan na hindi ko pa nalagyan. Uh, kinakalatan ko ito ng varnish. Yan mga guys, yan yung mga ginagawa ko.
Hmm.
Sana abangan ninyo at sana magustuhan ninyo yung mga ina-upload kong video sa inyo mga guys.
Naa. Unsa may imo ha?
Shout out pala ako dyan sa aking mga kaibigan, mga ma'am, sir.
Naay kwitis o triangle piccolo.
Sana mag-enjoy kayo sa aking
Naa pa naa pa ingani gani oh.
uh, pinakita sa inyo na buhay.
Kare ingani
At ito yung aking buhay na nire-report ko sa inyo mga guys.
Kuan man ni one fifty, nya kini one hundred.
Sana mag-enjoy kayo magpanood at huwag kayong magsawa sa pagsubaybay sa akin, uh, sa aking vlog, Joel Aro Vlog at Leon Spaghetti sa aking Facebook.
Nya kini may tag size.
Mga guys, thank you, thank you so much sa lahat ng inyong pag-like at pag-subscribe sa aking
Pangit ko nangaon nito. Mga amigo ah.
Ah.
uh, YouTube channel, Joel Aro Vlog.
Ano, paano nito pangayat ron?
At sana hindi kayo magsawa sa mga video na aking ipapakita sa inyo.
Amping lang ha, basig ma makuan mo masamad kay ay lagi ni tigod.
Mga guys, ito lang ang tanging
Layo-layo ra ko mga
Dos.
paraan na maipakita ko sa inyo ang aking buhay.
Ah, oo, ay palayo-layo lang.
ako paglubon ba.
Thank you so much. Sana hindi kayo magsawa
Ah.
Pa na lagi panagan ron.
sa pagsubaybay sa aking mga video.
Mhm.
At hindi lang dito matatapos ang lahat at gusto ko pang dugtungan ang mga video na ito at i-upload sa inyo.
Mo gusto ko kay mo trip, palit og three days ngadto sa kadatan niya. Magkaon ko pabutang ko sa balay.
Sana panoorin nyo lagi at huwag kayong magsawa
Salamat ya.
Ah.
sa pagpanood sa aking mga video. Ito na guys, matatapos na yung aking mga ginawa. Nag-retouch na lang ako. Tinitingnan ko yung mga parts na hindi ko nalagyan. Kaya uh, sinisilip ko kung saan dapat lagyan. Ini mga guys, kasalukuyan akong naglalagay ng mga varnish sa upuan namin na kawayan. Yun yung ginagawa ko ngayon at uh, na libang ako na wala yung mga stress na aking naramdaman at uh, pinawisan din ako ng konti mga guys. At sana uh, magustuhan ninyo ang aking mga i-upload na video. Mga guys, ito na. Maganda na tingnan ang aking upuan na kawayan. At uh, pinakita ko sa inyo, halos nalagyan ko na lahat. Napakaganda na tingnan ito. Sana maraming akong bisita na pumunta dito at makaupo sa upuan na to na kaya-aya tingnan. Mga guys, thank you so much. Sana panoorin nyo ang mga video na susunod kong gagawin at uh, magustuhan ninyo ang aking mga pag-video. At sana uh, mabigyan ako ng pagkakataon na uh, lumago pa ang aking mga viewers at uh, subscriber para sa ganun ma-experience ko naman ang buhay na dinanas ng ibang mga vlogger na tinatangkilik sa mga tao at nagustuhan nila ang kanilang mga video. Sana ganun din sa akin mga guys. Uh, sana hindi niyo hindi niyo ako uh, pagsawaan na panoorin yung i-upload kong video at lagi ninyong i-follow ang aking mga ang aking channel na YouTube account, uh, Joel Aro Vlog. Sana tulungan niyo ako mga guys sapagkat na marami akong gawin. Dapat kung magkaroon lang ako ng pagkakataon na magkaroon ng sweldo, uh, gusto ko itong i-share sa mga ano sa mga tao na nangailangan ng tulong at sana maabot ko yun. Ito na mga guys, uh, natapos na ako paglagay ng mga bars, naubos na ang varnish kaya nilagyan ko ng tubig at binabad ko ito para hindi kumapit sa kalderin na aking nilalagyan. At ito na kasalukuyan ko nang nililigpit at inaayos yung aking mga kalat at na Nag ano na ako mga guys, natapos na ako sa aking mga gawain. Mga guys, thank you so much. Sana huwag niyo akong kalimutan. Joel Aro Vlog. Bye bye. I love you guys. Ah. Ah.